Hello guys! Good afternoon po. Ito oh, may hinog na yung langka ko. Magkatay na naman ako. Katayin na natin. Wow! May ano, maliliit na sira. Tingnan mo guys, oh. Sobrang ganda.
Ay, sobra naman mag ano.
Ayan. Punasan natin kasi
Hindi, dapat basahan mo.
Hindi. Ang galing ano. Ayan.
Bigyan mo na lang. Basahan ito, bigyan kay Santi. Huwag pa ganun ako. Ah. Hindi na mo makain. Kaya, mahal kaya yan. Yung kila Susan. Isang gano'n, 50. Kaya nakita ko buo. Ba't di mo ano, sabi ko. Hindi, hindi mo mabenta ng buka ko yan. Ano ba yan? Hirap ba? Ayun. Katay. Ano na?
Oo. Ayun guys, oh. Ano, na ano na siya, na overripe na. Ganda sana to pag hindi masyado hinog. Overripe na. Hindi namin napansin kasi hindi nangamoy. Nahinog na lang siguro to sa init. Kasi sobrang init. Pero ang daming, ano, daming laman na ano lang. Nasobrahan lang ng hinog. Maganda ito pag hindi masyado, ano, tamtaman lang. Makapal ang ano nito, tapos makatas. Ayan o, hinog na oh. Hinog na.
Sayang to yung mga buto. Sa amin to kinakain to, nilalaga. Dito, wala namang kumakain. Ang lalaki pa ng buto. Sarap eh, ano yan, itanim. Pwede to ano, ano tawag, gawing shake. Langka shake.
Basi makaanda yang hinuon.
Ano?
Nakuan ka di ito ipagtuo sa dahil sa tsokolate kay mahamis.
Yan eh. Malapit na matapos magtanggal ng laman. Ito lang ang laman niya, oh. Malinis yung kamay ko, naghugas ako. Puro
Sabon, sabon kabi eh.
Tagong. <laughs> Tagok pa. Ayan yung luma na overripe na. Ayan. Pero matamis. Sarap to gawing ano, gawing candy. Ayan. Tamis-tamis.
Yummy. Yummy, yummy.
Ang tamis. Masarap to pag ano yung hindi masyado hinog. Malutong-lutong.
Hain ka kanina, seedling?
Ewan ko.
Ang ba ini ka Matilde? Ay, ni Matilde.
Nung unang bunga yan, eh, malalaki. Ano lang, limang piraso yung unang bunga niyan. Tapos, sunod bunga, nasira. Yung nagkukulubot. Tapos, bunga na naman. Nakakuha naman kami ng maganda naman yung mga bunga niya. Ngayon, marami nga, pero maliliit. Eh, naanuhan din ng ano, init.
Pero hamok ano.
Hindi mo yan siguro maano, lahat. Ayan, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Ang tamis-tamis.